When I drink, I get too excited. Eh, ang pogi, kiss ko. <laughs>
Masayang binalikan ni Sue Ramirez ang kilig at nakakaaliw na alaala ng viral video kung saan nakita siyang humalik kay Dominic Roque sa isang bar sa Siargao, bago pa man nila opisyal na kinumpirma na nasa dating stage na sila. Sa isang media conference, tinanong si Sue kung bakit blooming at masaya siya nitong mga nakaraang linggo. Ang sagot niya, "Dom has been making me happy and taking care of me." Ibinahagi niya na magkasundo sila sa maraming bagay at lagi raw siyang tinatanong ni Dominic kung ano ang gusto niyang gawin. Nauwi ang usapan sa kilig clip kung saan makikitang hinawakan ni Sue ang mukha ni Dominic at hinalikan nito. "Nag-uusap na po kami ng time na yon. But when I drink, I get too excited, eh ang pogi, kiniss ko." Biro pa ni Sue. Kwento niya pa, hindi raw nila sabay pinlano ang trip sa Siargao. Pumunta si Sue doon para sa isang buwang bakasyon matapos gumawa ng sunod-sunod na pelikula. Pero dahil nag-uusap na raw sila ni Dom noon, nagtanong ito kung pwede siyang sumunod para mas makilala pa si Sue. Bagamat hindi pa sila nasa dating stage noong panahong yon, inamin ni Sue na papunta na raw talaga sila sa next level. "Nagkakamabutihan na po kami," ani niya.